Hello mga kaabos, nandito naman tayo mga kaabos. Eh, panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos. Ngayon mga kaabos, ang oras natin ay minus 15, alas 8 ng umaga. Yan. Mag-aalmusal na kami mga kaabos. Eh, dito lang muna kami mag-ikot sa bahay, mag-video mga kaabos kasi malakas ang ulan sa labas. Ito mga kaabos. Almusal kami.
Ating lahat, mga kababayan, mga kaabos. Ako po muling naririto para ipaalam ko pa sa inyo na ngayon po dito sa Amerika sa umagang ito, ito po, mula pa kagabi po itong ulan na ito. At natitiyak kong talagang hindi na mabubuhay yung mga tanim ni Kaabos kasi ayan, umapaw na naman ulit yung mga tubig. Ayan, kasi magdamag ba naman kaninang madaling araw. Ang lalakas ng ano, naririnig kong makulog. Talaga, ang tapang po. Kaya, ngayon pong umagang ito, pinapaalam ko po sa inyo na masama po ngayon ang panahon. Wala naman pong hangin, pero ito po, malakas po ang ano, palakas ng palakas po ang ulan. At tiyak na hindi na naman po kami makakalabas. Kaya dito lang po kami sa bahay magpaikot-ikot. Eh, sila si Aya nga, 3 araw na nga hindi makapasyal dito kasi lahat sila dinapuan ng lagnat at ubo. Sila pong lahat. Nag-umpisa lang po yun nung pumunta kami sa beach, sa Virginia Beach, nung doon talaga kami sa tabing dagat. Eh, kaya si Mateo ang nauna hanggang sa pahawa-hawa na. At ako rin dito, kung mga inuubo din si Brenda, ay makati rin ang lalamunan ko. Kaya sabi ko, Wag na munang lumabas at ito ay ipaligo ko ng ipaligo para maalis kasi kagabi magdamag din ako ng ano, may kindi na luya. Pagkatapos po, eh, yun po ang ginawa ko. Dito lang po sa bibig ko. Tsaka, po, sabi ko magtakip tayo ng bibig natin, magmaskarilya tayo, matulog kasi baka maghawa-hawa tayo ay parehas na tayo naka, ano, parehas tayong dalawa na naka, yung tawag dito, yung mahina ang katawan. Kaya ayun, eh, simba ko lang. Kaya ito, ang ginawa ko, nandito kami ngayon, tapos na ako magpalit sa kanila, maglinis ng katawan nila, pinunasan ko ng maligamgam na tubig at inanuhan ko ng lotion at sinuklayan ko. Ayan ang ginagawa ko pagka hindi na dating yung mga nurse o yung nagpapaligo sa kanila kasi 3 times a week pupunta sila dito pero 2 linggo na ngayon hindi. Kaya kami na lang ang gumawa ni Kaabos, pinalitan din namin kung ano yung ginawa ng ano, nung pupunta dito. Sabagay hindi naman namin nakita kasi nagsarado man siya ng pinto pag nagtatrabaho, pero alam namin na yun ay pinalitan ng damit, pinalitan ng bedsheet at lininis ng maigi at sinasabunan ko pa nga ang puwet ng mga matatanda eh kasi nakagwantes naman ako kasi gusto ko nga pag pinalitan mo talagang wala kang maaamoy kasi ikaw din mismo ang nakaano doon eh. Tsaka ayoko nga pag pumunta yung mga doktora o kaya nurse, meron silang sinasabi na makarating kay Aya. Ayoko ng ganun. Ayun mga kaabos, ito patugtog-tugtog lang si Kaabos. At nariyan siya ngayon sa kusina. Busy siya sa kanyang pag-asikaso naman ng pananghalian kasi tapos naman na mag-almusal. Ngayon po dito ay ang bilis ng oras po. Ayan po, oh, alas 10:05 na po. O, alas 10 na ng umaga. Ayan po. At nandun si Kaabos. Ayan, nagpe-preparar na siya ng pagkain. Ayan. Itong pinipreparar mo. Ano yan, patatas? Ayan. Magluluto siya ng ano, ng corned beef. Corned beef. Tsaka, ito, isda. Sa amin, isda. Ngayon, ang lulutuin naman niya sa mga matatanda, pinapakain niya ito, corned beef na may patatas. Tapos siguro, anuhan na lang niya ng tinapay. O kaya, wag na yung tinapay, yung binili ni Aya dyan na pasta. Yun, yun na lang ipares natin. Ayan mga kaabos, tingnan natin doon sa harapan bago ako mag-umpisang maglinis. Kasi, para makita nyo din ang itsura doon sa harapan. Kasi yung kanina nakapwesto ako doon sa likod. Dahil nga, maulan. Ayan. At, Ayan, sus, marisip. Hirap pa naman buksan itong pinto na to. Ayan mga kaabos. Ayan, ipapakita ko sa inyo na ganun ngayon ang panahon dito. Ayan oh. Ang aming mga kapitbahay. Ayan, hindi rin sila umalis. Ayan. Ayan kami. Dito ako sa labas. Kasi lakas po ng ulan. At eto, dito ko na lang ginagawa ang pagbablog sa loob kasi di man kami makalabas-labas. At ito mga kaabos, nagupit na si Mr. Kaabos kahapon. Nagupit na siya ng damo. Kaso ito namang harapan na to, kasi hindi ito ipagalaw nila ni Aya at saka ni Mark. Kasi meron daw talaga ditong ano, binabayaran na nagugupit talaga dito sa mga ano nito, yung nag ano siya ng design, yung ano tawag diyan, yung kinukurtihan tulad ng buhok nga kailangan mayroong ano, maganda ang pagkagupit. Pero ewan ko lang, wala akong namalayan na mula nung dumating kami dito na may pumunta para gupitan ito. Ayan oh, samantala yung ewan ko lang doon sa kapitbahay namin. Kasi ayan oh, ang pakikialaman lang kasi ni Kaabos, yun lang ano, yun lang damo sa ano, yan. Tulad niya no. Binalikan niya yan. Sabi nga niya eh, linggo-linggo daw niya yan gugupitan para hindi daw tumubo ng husto ang damo. Ayan. Pero ito, ayaw kong tingnan kasi oh, hindi na pantay-pantay at saka talagang kumbaga sa tao, talagang hindi ano, palagay ko dito, pinakialaman ni Kaabos itong harapan. Ayan oh, kasi dapat yan merong mga umano eh. Pero ayan, merong parang pinutol-putulan niya. Siya siguro niya nakialam kasi sinabihan ko nga wag daw pakikialaman yan kasi meron talagang tagagupit nga maganda ang pagkagupit, pantay-pantay. Ayan. O sige. Hanggang sa muli at ako po ay magbabalik kapag mayroon pong panahon. Kasi po, eh, busy pa po ako ngayon, maglilinis pa po ako. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa susunod muli. Okay?